So ayan, uh, babasahin ko lang ng pahapyaw yung uh, post niya mga ma'am sir. So isa ito sa mga nagtiwala, no, uh, at naglagay ng uh, puhunan niya kay seataoo. Isa siyang O F W na ngayon matindi yung depression na pinagdadaanan niya, and uh, based dito sa post niya is So ayun nga po mga ma'am sir, dito sa ating part two video ng seataoo Sellers Complaints. So now we will reading uh, people's comments about dun sa previous video natin, about sa pag-expose natin sa S E C dahil sa kapabayaan nila sa mga seataoo sellers. So that's why I'm asking for a favor po na i-share natin, ikalat natin yung video na yon para malaman ng madla yung sitwasyon ng lahat ng mga sellers ng seataoo ngayon. Na ganito na po yung sitwasyon nila. Wala na silang natatanggap na update. So papaano na? Saan na ngayon yung mga pera nila? Kasi guys, kung uh, patuloy tayong mananahimik, dadami ng dadami yung mga ganitong company, iti-take advantage na lang yung mga tao na wala nang pakialam sa mga tao. And yun nga, katulad ng sinabi ko, importante na ma-expose dito yung kapabayaan ng Securities and Exchange Commission. So ngayon na uh, mga ma'am sir, babasahin natin isa-isa yung comment ng mga tao, ng mga kapwa natin seller about sa video natin na yun. Pero bago po pala yan mga ma'am sir, meron akong uh, nakitang isang post doon sa group natin. So I don't know kung nakapag-join na po kayo doon. So yun yung sinasabi ko na mag-join kayo nakaraan sa group na to na Legal Actions to Recover Our Funds from seataoo. So may isang post doon mga ma'am sir ng isang O F W na, na nakuha yung uh, atensyon natin dahil nga medyo nakakaawa yung sitwasyon niya ngayon, no? So ayan, yung pangalan ng nagpost ay si Miss Renalyn Daos. So ayan, uh, babasahin ko lang ng pahapyaw yung uh, post niya mga ma'am sir. So isa ito sa mga nagtiwala, no, uh, at naglagay ng uh, puhunan niya kay seataoo. Isa siyang O F W na ngayon matindi yung depression na pinagdadaanan niya, and uh, based dito sa post niya is nandun na siya sa point na gusto niya nang magpakamatay dahil sa depression na kinakaharap niya dito sa New seataoo Corporation. We don't know, 'di ba? Yung pinaghirapan niya sa ibang bansa, yung ipon niya, nilagay niya dito, nasa pagkakaalam niya ay magiging maayos. So, babasahin ko na lang ng pahapyaw. Ito yung sabi niya sa post. Biktima ako ng seataoo scam. Oras dito sa Riyadh ay eleven twenty p m ng gabi. So, ito katatapos lang ng trabaho. Lunch lang meron ako. Stress na stress ako sa buhay. Pakikalat ng post kong ito. Nananawagan ako sa ating Pangulo dyan sa Pinas, B B M, O W A, Senator Raffy Tulfo. Tama na ang isang buhay ko ang tatapusin ko bukas.
So, nung nabasa ko to guys, so, naisip ko na hindi lang ikaw, hindi lang ako, hindi lang tayo yung nakakaranas ng depression. So, mas malala yung iba. And dumadating na sa point, isipin natin, dumadating na sa point na ganito na yung naiisip ng ibang mga nagtiwala dito kay seataoo. Lalong-lalo na yung sinasabi ko sa inyo, lalong-lalo na yung mga O F W na malayo na nga sa pamilya nila and nangyari pa sa kanila yung kalagayan na to, yung sitwasyon na to sa seataoo. Kasi wala tayong alam sa mga nangyayari sa kanila. Hindi natin alam na yung lahat ng pinagpaguran nila, yung pera nila na ina-expect nila na ipon, 'di ba? Na kapag nagbakasyon sila, umuwi sila, islalago, tapos ganito ang nangyari. Hindi ko na kaya ang lahat ng ito. Gobyerno ng Pinas, bakit hindi nyo kami matulungan mga O F W? Sino ang gusto nyong tulungan? Bakit nyo kami pinagpapasapasahan? Senator Raffy Tulfo, humihingi kami ng tulong sa inyo dahil kayo nang nasa katungkulan. So, umaasa kaming O F W na mabigyan kami ng hustisya. Pero pinasa nyo kami kung kanino. Kayo lang nasa batas kaya kami sa inyo lumalapit. Hindi ko na babasahin ng buo. So, i-, isa pa lang yan. Isa pa lang yan na nabasa ko na post na medyo na ano talaga ako dahil imagine dumadating na tayo sa point na ganito dahil sa sitwasyon natin ngayon. Tayo tayong mga seller. So guys, hindi na So guys, hindi kailangan na manahimik na lang tayo ngayon. So i-share natin to, i-share natin tong uh, post ni uh, Mama Renalyn Daos para makarating naman sa kinauukulan. And also para malaman din ng family niya yung situation niya. Ba, kasi nga mamaya kung anong mangyari sa kanya, eh nakaka-experience na siya ng ganito, matinding depression na tong nararanasan niya na to. So dahil nga dito sa uh, kinakaharap na problema sa New seataoo Corporation. Mga ma'am sir, babasahin ko lang yung mga comments sa video natin. Doon sa video na ginawa natin about exposing yung uh, kapabayaan ng Securities and Exchange Commission sa pagprotekta, no, o pag-secure ng mga pera ng mga uh, seataoo sellers. So, ang sabi ng isa nating uh, kababayan, S E C failed to protect us. Relate ako sa gigil mo, madam. Ayan. Kinawawa tayo na parang walang halaga yung mga pera na pinasok natin at pinaghirapan. And which is tama. Tama yung sinabi mo, ma'am. Dahil yung pera kasi niya, lalo-lalo na yun nga, nabanggit ko, di ba, kababayan natin na O F W, hindi nila alam yung pinagdaanan ng uh, mga pera na yan ay nilagay, di ba, pinuhunan sa business na yan.
And yet, nag-issue sila ng revocation order. Ngayon, wala na silang pakialam kung paano natin makukuha yung mga pending na withdrawal natin. Isa pang sabi ng uh, kasamahan natin, tama, walang pakialam ang gobyerno. Gusto siguro nila magkaroon din ng pakinabang sa pera ng mga tao. Kaya nga sabi ko po sa video ko, 'di ba, kung ayaw nilang paghinalaan natin sila na nagkakaroon sila ng interest sa mga pera natin. So, kailangan nilang tulungan tayo. Kailangan nilang gumawa ng aksyon at hindi uh, hayaan na lang na nakatenga yung uh, mga pera kung nasaan na ba. So, sabi naman ng isa nating kababayan, dapat po sana pinag-uusapan na ito sa Senado. Dapat makulong ang taga S E C kasi marami silang naapektuhan na tao. Need natin patulfo ng uh, need natin patulfo yung S E C, A S at seataoo. So, damay-damay na. Actually, mga ma'am sir, uh, hindi lang kasi si seataoo yung may yung may kapabayaan dito, yung may problema dito. So, meron ding problema dito yung Securities and Exchange Commission. Ang sabi naman dito ng isa nating kababayan, isa lang ang dapat nating gawin dyan. Magkaisa na at pumunta sa harap ng S E C office at mag-vigil or mag-rally para tayo ay mapansin. Ang sabi naman ng isa nating kababayan, tama ka po, O F W din ako and planning na sana mag for good next year. Tapos biglang nirevoke ng S E C ang license ng seataoo. Mas marami pa nga dyan, mga online lending, which is true. Diba? Ang dami dyang mga online lending na grabe, grabe yung mga interest. So bakit hindi nasisilip ng S E C yan, no?
Oh, wow, look at this
Na kahit binigyan nila ng revocation, tuloy-tuloy pa din na nag-ooperate. Wala naman magawa ang S E C sa mga O L A na yan.
Play some more.
Tapos itong seataoo na malaki ang naitutulong sa ating mga seller, ang siya pa nilang ginawan ng ganyan. Sana nagbigay muna sila ng order na ibalik lahat ng puhunan ng seller bago nila nirevoke ang license ng seataoo. So wala nga pong naka-include ng ganun eh sa revocation order ng seataoo. Walang assurance na nakalagay doon na uh, pinoprotektahan, pinoprotektahan yung uh, pera ng mga sellers. Kasi ngayon, sobrang tahimik ng S E C, no? Ang sabi ng mga nababasa ko sa mga groups, maraming mga nag-i-email sa S E C pero wala na silang natatanggap na response. So ito naman po yung sabi ng isa nating kababayan, marami na pong pagkukulang ang S E C kasi tulad ng nangyari ngayon related to POGO.
Maraming mga tinayong corporation na hindi man lang binerify ng S E C if legit ang mga incorporators nito bago nila bigyan ng registration. So, isa rin yung lapses mga ma'am sir. Kasi yung mga incorporators na meron na nakalagay doon sa license ng New Seataoo Corporation, sana binerify muna ng S E C kung mga legit ba talaga yon. So, we don't know ano ba yung ginagawa nilang, uh, proseso, paano nila binavalidate para ma-approve yung, uh, license ng isang company. Kasi lumalabas na parang wala eh, wala silang yung pang-validate, paano nila ma-validate, paano nila malalaman na lahat ng mga nakasulat doon na incorporators are legit. So, ayun na nga guys, meron na tayong mga kasamahan na pumunta sa R T I A. So, yun nga, si Professor Vincent, pumunta na sila doon. Pero yun nga, ang advice ng, uh, R T I A. Pero yun nga, yung advice ng R T I A is mag-file muna ng complaint sa N B I at C I D G. So, ipag-pray natin at suportahan yung ibang mga grupo, yung ibang mga team na nagsasagawa ng complaint para ma-erase to. Actually guys, hindi to para sa isang grupo lang, hindi para to sa, uh, ilang grupo lang, ilang tao. So, para to sa lahat. So, I suggest na kapag meron kayong nakikitang, uh, nag-post, no, na kababayan natin or O F W katulad no ni ma'am na meron ng uh, na-experience na depression, na gusto nang magpakamatay doon sa Riyadh. So, i-share nyo mga ma'am sir, no? Baka sakali na maagapan natin, no? And uh, makarating to sa madla, makarating to sa mga kinauukulan na marami na yung nakakaranas ng depression, stress na stress na, lalong-lalo na yung mga kababayan natin sa ibang bansa. And also, yun nga, uh, I'm asking for a favor na i-share natin yung ginawa nating video, no? Exposing yung S E C, yung kapabayaan ng S E C sa ating mga seller, ayan, para kumalat ito, no? Makarating doon sa kinauukulan yung sitwasyon nating lahat. So, ayun lang mga ma'am sir. Uh, anyway, kapag meron tayong bagong update, yun nga, diba, sabi ko sa Tuesday, merong uh, mga mag-a-attend doon. Pinanguna ni Professor Vincent yan, doon sa office ng uh, Bitag kay uh, Sir Ben Tulfo. So, ayan, uh, kung may update man, any update, so mag-a-update tayo dito sa channel natin. And, and para ma-inform din, lalo-lalo na yung mga kababayan natin dyan na nawawala na ng pag-asa, mga O F W, ayan, uh, bibigay tayo ng update about dyan once na meron tayong nasagap na maganda-gandang balita. So, ayun mga ma'am sir, uh, kung nakatulong sa inyo yung video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated pag may mga bago po tayong video. So, yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!